Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta inyong mga energy? Mga Aries? Pasensya na. Pasensya na. Matagal ako. Medyo matagal mag-upload. Pasensya na po. So, hingi tayo ng energy update. Itong 2 weeks, no, ng April. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, kamusta na kayo mga Aries? Ano ang inyong mga kaganapan? So, simulan na natin. Okay, Aries, no? So, dito Aries, ang ginagawa niyo po dito ay marami kang minamanifest, no? Marami kang minamanifest dito tungkol sa mga tinatrabaho mo, no? At napakasipag niyo po. At meron kayong mga idea, no? Meron kayong mga idea na gusto nyong gawin. Dahil nga dyan sa pagsusumikap mo, pagtatrabaho mo, pagtatrabaho mo sa yung wino-workout, no, na pero kasing gustong ma-achieve, no, in terms dito sa inyong financial, no. At patuloy ka dito nagtatrabaho, patuloy mong tinatrabaho to, sinisipagan, dahil marami kang mga bagay na gusto mong mangyari sa iyong buhay, no? At gusto mong makuha yun. At inaalagaan mo itong trabaho na to. At ang ilan din naman sa inyo, may mga sitwasyon kayo na unti-unti, unti-unti itong nasira, unti-unting nasira yung tinatrabaho ninyo. May mga bagay kayong trinabaho na hindi umayon sa inyo. Or itong tinayo mo na trabaho na pinagsumikapan mong i-build, no? Pinagsumikapan mong itayo. Kaya lang, unti-unti itong bumagsak, no? Parang nagkaroon to ng chaos, no? Parang may mga chaos na nangyari. At parang ayaw kanilang maging matagumpay, no, mga Aries. Meron ka kasi siguro, meron kang nakakasama or meron kang mga kaibigan sa trabaho mo. Pwede rin yan sa family members kasi parang nandun yung may mga defeat, no? May mga defeat na nangyayari. So, ayaw kanilang maging maginhawa, no? Ang gusto lang nila is sila yung maging angat, no? Ayaw kanilang umangat, no? Kasi nandun yung pagka namumuo rin kasi yung inggit nito, inggit sa'yo, no? Kaya, ikaw na dito ang aalis sa sitwasyon na yan. Kahit may mga andyan yung alam mong trabaho na makakapagbigay sa'yo ng financial. Siguro aalisan mo din to kasi nandun yung mga chaotic, no? Nandun yung mga toxic. Nandun yung mga tao na hindi naman nagbibigay sa'yo ng importansya. So, ikaw ang aalis, iiwanan mo sila dahil ayaw mo ng toxic na person. Kahit nandyan na yung offer, no? Nandyan na yung offer na maganda. Oh, maganda yung offer sa'yo. Pero parang binabaliwala ng mga napapalibot sa'yo, no? So, ikaw na dito ang iwas, ikaw na ang aalis. Kasi ayaw mo ng gulo. Kasi, yun nga, nagkakaroon kasi ng inggit na nakapalibot maybe sa trabaho yan, sa kaibigan mo. Kaya parang andun yung Na-stress ka na rin. Na-stress ka na rin siguro kasi hindi mo alam kasi kung saan ka lulugar kasi, no, parang andun yung pagka inggit nitong taong to sa'yo, no? Ayaw kanyang maging maginhawa, dapat siya lang, no? Ayan, no, dapat siya lang ang may hawak na espada, hindi ikaw. So, kaya din ang ginawa mo na lang dito, ikaw na rin mismo ang iiwas kasi ayaw mo ng gulo. Ikaw na lang ang magsusurrender. Kasi may mga binuo ka na dito eh. May mga binuo ka na na poste. May binuo ka na na trabaho. Kumbaga sa trabaho mo, meron ka nang pinakita na mga layout, kung ano ang gagawin. Pero parang may sumisira, no? May sumisira doon sa ginawa mong trabaho. So, kaya kahit andyan yung offer sa'yo, iniisip mo na ayaw mo ng chaotic, no? So, ikaw na lang aalis. So, ano pa message sa inyo mga Aries? Okay, Aries. So, siguro ang trabaho mo nasa social media, no? Or ini-stalk ko, or ini-stalk ikaw sa social media. No, kaya yung itong mga pangarap mo, parang yun nga, may mga humaharang sa'yo, no? Meron mga nangba-backstab. Ito na yun, yung defeat na ito, defeat na to kasi ayaw ka nga nilang umangat, ayaw ka nilang malamangan. Ay, ayaw ka, o tama, ayaw ka nilang umangat, gusto nila siya lang, no? Ayaw nilang magpalamang.
Dapat sila lang ang panalo, no? Kaya itong pangarap mo, parang gusto nilang sirain, no? Gusto nilang sirain yung itinayo mong, ipinundar mong mga pangarap mo na unti-unti mong pinapangarap, unti-unti mong tinayo. Gusto nila yan sirain unti-unti, no? Kasi may mga backstab na nangyayari. So, ikaw na nga ang ditong ikaw na ang umiwas, no? Ikaw na ang umiwas sa kanila. So, sinasabihan ka na bumangon ka at tumayo ka dyan. So, yun nga, bumangon ka, kailangan mong uli magtayo ng isang trabaho na yung mga pinapangarap mo, kailangan mo uling itayo, no? So, kailangan mo lang manalig, no? Kailangan mo lang manalig, maglagi kang magdasal sa Panginoon na kayang-kaya mo kung ano man pagsubok na tong dumarating sa'yo, no? Kasi marami kang pangarap eh, oh. Marami kang pangarap, mga Aries. So, siguro na-achieve nyo na yan. Na-achieve nyo na yan kaya may mga tao na hindi nagsasabi ng totoo sa'yo, no? Kaya pilit nilang kinukuha kung ano man ang meron sa'yo. So, kailangan mo lang na manalig at bumangon ka dyan. At ituloy mo yung mga plano mo, yung mga pangarap mo. So, ano pa message sa inyo? Kuha pa ako dito ng kung ano sasabihin sa inyo ng angels, no? Kuha ko ng isa. Okay, Aries. Ground yourself, no? When you detach from awareness of your body and the physical world, you become ungrounded, although it's a pleasant to float heavenward. Your attention and work are needed upon the earth. We're helping you balance the spiritual and material so that you can enjoy fulfilling earthly. So, yun po, kailangan nyo lang i-ground yourself. At itong mga ano mo, Kailangan mo lang ibalanse yung mga lahat na nangyayari sa'yo para itong mga dream mo, mga pangarap mo sa buhay mo ay hindi ito magkaroon ng balakid sa'yo, no? So, detach yung mga taong hindi nakakatulong sa'yo, no? Kailangan mong i-cut, no? Cut the cords kung sino man mga yan nagpapahirap sa'yo. So, umiwas, umiwas na lang po. So, yun po message sa inyo. Thank you, thank you po and God bless po.